Hi guys! Good day sa inyong lahat. Ang video ito ay gusto ko lang ipakita sa mga nagbabalak mag-abroad dito sa gitnang silangan. Alam ba ninyo, dito ay wala kayong gaanong makikitang tao sa mga daan at sa mga labas ng bahay. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na marami kang makikitang tao sa kalsada na naglalakad sa labas ng bahay na nagkwikwentuhan ang magkakapitbahay. Dito boring mga guys. Makakita man kayo ng tao ay paisa-isa lang. Pero dito naman ang mga sasakyan. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang mga sasakyan dito pero nasa labas lang ng bahay. Sa atin sa Pilipinas, kahit mga Hyundai lang yung mga sasakyan, kinukumutan pa. Dito, nasa labas lang kahit mga mamahaling sasakyan.